Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napaka-sweet at talaga naman nakakakilig na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nagkaroon na naman ng panibagong unforgettable memories si Kuya Rowell and Miss Rachel. Ito ay kung saan nagkaroon sila ng banding at jamming. Sabay na kumanta si Kuya Rowell and Miss Rachel kasama ang kanilang mga supporters sa isang party. Oh my angel. Angel baby angel Dito sa kantahan at kasiyahan na ito ay kitang kita na napakasaya ni Kuya Ruel and Miss Rachel na kumakanta. Ang una pa nga nilang kinanta ay ang kanilang ultimate na favorite at ang kanila ding theme song sa ginagawa nilang love theme serye. Ito ay ang Honey My Love So Sweet. Habang kinakanta naman ito ni Miss Rachel ay parang kinikilig ito at tumitingin pa nga siya kay Kuya Ruel. dito din ay nakita ng mga mananood na talaga namang magaling pala ang kumanta si Miss Rachel. Sapagkat medyo madalang lang din siyang makita. Ngunit nang nakita ito ng mga fans doon, ay nagulat sila at talaga namang natuwa dahil tinatago lang pala ni Miss Rachel ang talento niya sa pagkanta. <laughs> Nagulat talaga ang mga fans doon sapagkat tuwing may mga event ang Kalingap ay hindi naman kumakanta si Miss Rachel kaya naman sobrang saya nila na napakanta nila si Miss Rachel at hindi lang 'yon dahil kasama pa si Kuya Rowell. Oh Mr. Kubido, ako na may mo Ikaw nga si right? Ikaw nga of my life? Bakit lang, tutuhanin ang lahat. Grabe ang saya Kaila Miss Rachel and Kuya Ruel Sa party na ito nakikikanta din si Miss Trixie na pinsan at best friend din ni Miss Rachel. Talagang maganda talaga ang boses ni Miss Rachel and Kuya Roel. Lalo pang nakaka-inlove tignan kapag sabay sila na nagdo do it. Kitang-kita din talaga kung gano'ng ka ang mga supporters at fans nila doon sa kinanap na kasiyahan ang lahat talaga ay nagvideo at nakatutok sa kanila ang camera sapagkat nais na isla i-record at magkaroon ng memories sa isang hindi malilimutan na pangyayari kaila Kuya Ruel and Miss Rachel. Grabe at talagang patagal ng patagal ay mas lalo nang nagiging sweet si Kuya and Miss Rachel sa isa't isa. Kaya mas talang da dumadami ang hinihili. Grabe at napakadami fans and supporters ang nag-enjoy sa ginawa ni Kuya Roel and Miss Rachel na pag entertain sa kanila. Napakadaming pagkain din doon. Kaya naman sobrang saya talaga ng naging party nila. Nakailang song din na kinanta sila Kuya Ruel and Miss Rachel nang magkasama talagang isanan naman ito sa mga memories na hindi hindi nila makakalimutan. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!